Iba't ibang reaksyon, iba't ibang kwento ang ating nasaksihan online matapos i-anunsyo ng Supreme Court ang resulta ng mga nakapasa sa twenty twenty-three bar examinations na ginanap kamakailan. At kung naalala niyo pa ang nooy law student na tampok sa ating istorya na naghatid ng good vibes matapos itong basahan at awitan ang kanyang pamangkin ng mga terminong pinag-aaralan niya sa law school, maging ang pagsama nitong panoorin ng kanyang remedial law lessons para sa bedtime stories ng kanyang pamangkin, ay nakapasa na sa naturang bar exam at ngayon ay oath-taking na lang ang hinihintay para tuluyan ng maging ganap na abogado. Kwento ni Kate sa kanyang TikTok, pansamantala muna siyang nagpahinga sa paggawa ng content para mag-focus sa pagre-review. Worth it din naman ang kanyang naging desisyon dahil magandang balita rin ang bumungad sa kanya ngayong papalapit na ang Pasko. Kaya naman congratulations sa'yo, Attorney Kate, at pagbati rin sa mga bagong panyero at panyera ng bayan.